Paalala sa mga botante, magandang araw mga kababayan. Malapit na naman ang halalan at bilang mamamayang Pilipino, obligasyon at karapatan nating bumoto. Kaya narito ang ilang paalaala para sa darating na eleksyon. Number one, siguraduhin rehistrado ka kung ikaw ay nakaboto na noon. Tiyakin mo aktibo pa ang iyong pangalan sa listahan ng mga botante. Kung may pagdududa, bisitahin ang official website ng COMELEC o ang inyong lokal na opisina ng eleksyon. Pangalawa, alamin ang petsa ng lugar ng halalan. Huwag kalimutang i-mark sa kalendaryo ang araw ng halalan. Magsuot ng komportableng damit at huwag kalimutang dalhin ang valid I D. Number three, kilalanin ang mga kandidato. Hindi porkit sikat, artista o kilala sa social media ay karapat-dapat na kaagad. Suriin ang plataporma, track record at tunay na hangarin nila para sa bayan. Ang boto mo ay hindi raffle entry. Ito ay responsibilidad. Number four, huwag magpapabili ng boto. Ang boto mo ay hindi binibenta. Ito ay pinaglalaban. Kung tatanggap ka ng bayad para sa boto mo, para mo na rin isinuko ang kinabukasan mo. Number five, maging mapagmatyag sa pandaraya. Kung may makita kang kahina-hinala, i-report agad sa mga election officer o sa mga watchdog group. Tayo ang tagapagpangalaga ng demokrasya. Number six, bumoto ng mahinahon, maayos at may dangal. Ang boto mo ang tinig mo. Gamitin ito para sa pansariling interes, kundi para sa ikabubuti ng mas nakararami. Paalaala, ang tunay na pagbabago ay hindi mangyayari sa isang araw lang, pero nagsisimula ito sa isang matalinong pagboto. Bumoto ng matalino, bumoto ng may pag-asa para sa bayan. Pero walang bardagulan. Peace tayo dito and kita-kits sa presinto. Voice wisely, stay woke, stay kind.